Matagumpay na naisagawa ng University Student Council, katuwang ang organisasyon ng mag-aaral sa Filipino, ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika dito sa Doctor Ernesto T. Nicdao Sports Center ngayong araw, ikalabing dalawa ng Setyembre taong kasalukuyan. Ang programa ay may temang Salangi Kopu, pagpupugay sa liwanag ng wikang pamayanan sa pagtanggap ng pamana at pagpapaalab ng pagkakaisa. Sinimulan ito sa pamamagitan ng parada, at kahit naging mainit ang panahon, nangibabaw pa rin ang maalab na pagmamahal ng Honorian sa ating sariling pagkakakilanlan. Sabay na ipinamalas ang kanilang malikhaing gawa sa pagdidisenyo ng Sa Wika Suotan, Tagisang Talino sa Quiz Bee, at ipinakita rin ang galing sa pag-indak ng mga mananayaw sa unibersidad.
Maayong aga sa inyong tanan, Honorians!
Sumunod ang pagbibigay parangal sa mga kalahok bilang pagkakakilanlan sa aktibong pakikibahagi. Layunin ng programa na mabuksan ang durungawan ng pagkakaisa, pagtangkilik sa sariling atin, at higit sa lahat, ang pagmamahal sa wikang Filipino.
Ayan, so kahit medyo na-late yung Buwan ng Wika natin, which is supposed to be dapat sa August siya sineselebrate or pinagdiriwang. So itong pagdiriwang na ito ay ito din ay pagkilala sa ating sariling kultura, sa mga tradisyon natin at sa wika natin. Lalo na in our generations nowadays, paminsan nakakalimutan na natin kung ano or saan tayo nanggaling. With this celebration, we can remember, no? Or maaalala natin yung mga kultura natin, yung mga masayang tradisyon, at yung wika natin, di ba? So, maraming salamat sa ORMAPHIL and sa U S C sa pag-aayos or pagsasagawa ng ganitong event na talagang nakibahagi or nakilahok ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang departamento or kolehiyo.
Naging mahaba man ang biyahe, ang wikang Filipino ay mananatili pa ring diwa ng ating pagkatao at susi sa pagkakaisa natin. Para sa tapat at malayang pamamahayag, ako si S J Franzen Kyle Coronel, nag-uulat para sa Radyo Escolar.